Everyone, kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa ating lahat? Maraming salamat po sa lahat na magpabook ng reading. Maraming salamat ha. And kay Queen of Heart, syempre busy pa siya but don't worry. Kung magpapa-schedule po kayo ay magagawan po yan ng paraan. Okay? So, tingnan natin kung ano <laughs> ang inyong energies. Okay, wait lang. Okay, so Phoenix ko lang yung ano. Okay, so pili tayo. Anong energies? Wow. Katulad pa rin kahapon, ano. Yeah, but still pa rin na parang actions. Masyado ka maraming ginagawa ngayon. Travel, pwede. Travel, problems. Pero gumagalaw. Gumagalaw ka. Hindi ka yung parang feeling mong stuck, no? Still pa rin good yan. Tingnan natin mamaya kung ano yung madadagdag pa natin dyan. Parang kulang to. Wait lang, hanapin natin si King. Okay. So, okay. Oh, pareho. Wow. I think nafe-feel ko something na parang both of you gumagawa kayo ng rason or movement, solving, paramdam. Gusto nyo sa isa't isa ay magkakaroon kayo ng effort. Ayan natin. Bottom of the deck, same halos ng person. Okay, yung energy of love or emotions. Uy, dalawa ha, <laughs> sorry. Sorry naman, dalawa talaga. Okay, I think sabi ko talagang <laughs> energy of emotions ang lumabas ay 2 of diamond, ay 2 of hearts and 10 of diamond. So, wow. Don't stop. Keep it up. Ituloy, huwag mapagod. Gawin mo yung kung ano yung ikakaligaya or nakakapagbigay sa'yo ng happiness. Kasi hindi ka magkakamali. Okay? Something coming na big and Celebrations. I think parang magpapakain ka, magbibigay ka. Kung ano yung dati mong gawi, kung ano man ang dating meron, ay babalik. Okay? Yes, babalik po siya sa dating kayo. Okay? So, sa energy ng love, relations, eto dalawa to, nabunot ko ng dalawa. Perfect. Para sa mga meron dyan na single, para sa mga nakikinig, or gusto makipag-ayos, then try to solve your problem. Baka kasi ngayon talagang meron magandang kakahit na. <laughs> Whatever. Naawa na ako sa best friend ko kasi Inglesera yun. Nakakainis. <laughs> Hindi na tuloy ako marunong masyado. Diyos ko. Nakakaloka. Hindi naman sa nag-i-English ako. Hindi, uy ah. Bisaya kasi yung best friend ko. I love Bisaya. I love Tatay Digong. I love Davao, Cebu. Yung mga hindi ko, Dipolog, yung mga hindi ko nabanggit. I love you all. Okay? Maganda kasing accent ng Bisaya, malumanay, para sila mga Ilongga. Yan. Especially kay ma'am na parang tinuturing ko talagang mami, nanay na ano. Kasi may age na siya but napakalumanay ng Ilongga. My God, alam mo, para sa akin, sila yung makalmang tao. Yes. I think kung malakas yung, kung irritable kang tao, problem, ano ba yan yung parang masyado kang mainitin ng ulo mo, magkaibigan ka ng mga Ilongga at Bisaya. Diba? Pero Ilongga is the best para sa mga pasensya, patience, very calming sila magsalita. Yan. And if you want to be happy, Bisaya, talagang ang cute nilang magsalita, especially pag magmura sila. Ay, I love it talaga. <laughs> Maano lang kasi dito kay YouTube eh. Bawal kasi. Gustong gusto ko talaga. Oo. Hindi ako naniniwala na nakakamalas yung pagmura. Okay? Ganito kasi yan, mga madam ko. Lahat ng tao, even English people, ay it's normal to magmura. Okay? But hindi ko to inano, baka mano ko ni YouTube. Hindi ko kayo tinuturuan para mag-ano. Normal lang naman mag-ano. It sounds like na parang Expressions. Expression na talaga nila yon. And wag lang yung parang minumura mo yung nanay ng isang tao. Yan. Pangit po talaga yon. Like, girlfriend ng panganay kong anak, sabi niya, P-U-T-A, ina mo. Gets nyo? So, parang, ha? Oh my God! Diba? Parang ang sakit nun. Kasi parang ako yung sinabihan niya. So, every time mag-aaway sila, mapagmura yung babae. Oh, gulat kayo, no? Oh, mabait ako, mabait ako. Die, Diyos ko. Ay, nako, 2 years kong tiniis ang tao na yan. <laughs> Mabait akong biyanan. Hindi pa naman sila kasal ng anak ko, but, ano ba tawag dito? Hindi kasi akong tao na parang, ano ba tawag dito? I always give a chance kasi hindi naman tayo perfect. But dahil isip bata pa siguro sila, kailangan nila ng guidance. But kailangan bakal na kamay ka or stricta ka talaga. Kailangan. Ay, may bago ako natutunan. Kasi bago lang yan nangyari eh. Di, last year. Yon. So, yon. So, may natutunan naman sila sa side and sa akin. But okay lang. Para sa akin, kung ayaw nyo sa akin, ayaw ko din sa inyo. Ganun lang naman tayo. Di ba yung mga Virgo? Yan. Ganun lang naman tayo. Kung ayaw nyo, wala naman po kami magagawa. Even anak pa kita. Yan. Okay. But, always ninyong i-center yung family ninyo. Okay? So, that's it. Yun lang naman ang nano ko. Anyway, doon sa love, so tingnan natin yung challenge or ano ba yung kailangan mong harapin, paghandaan. Okay? Paghandaan. Sorry, lumabas eh. Wow, money. So, I think kailangan mong i-summarize, ayusin yung mga kaperahan mo. Okay, you're too blessed. Okay, you're too blessed. And I know you smart ka eh. Smart ka, matalino ka. And marami kang gustong tulungan. Kasi nga, isa kang mabuting tao. Okay? Actually, ikaw yung klaseng tao na okay lang wala sa'yo. Work, work, work para sa tao, para sa ganyan. Ganun kayo. <laughs> Alam nyo bakit?
Alam, naiintindihan ko kung bakit may taong ganyan. I've been there. Kasi bakit? Iba kasi yung pakiramdam ng tatanggap sa magbibigay ka. Yes, totoo po yun. Iba po ang pakiramdam ng nagbibigay ka. Ang sarap ng pakiramdam na magbibigay tayo sa tao. Ako, if ever may nag-share ng blessing sa atin, halimbawa, meron 500 na dumating, linalabas ko po yan kahit 100 to 200. Yes. Kung sino mga nakakakilala dito sa akin, hindi ko naman binubuhat yung sarili kong bangko, but kilalang kilala nila ako. Hindi ako madamot pagdating sa pera. Okay, so ano yung challenge? Yeah, money, and you need to ipon, but I think, and hindi naman siya, hindi nyo kailangan mag-worry. Sinasabi lang dito kailangan nyong pag-aralan ang mga gastusin. Gastusin pala, sorry. Okay, may lucky, may blessings papasok. Yan, so emotions na. Tingnan natin, emotions. Wow. May ikakasal. May ikakasal. Something, ano, spot, ano to eh, may spotlight ngayon yung person nyo. Nakakaloka to. Ang ganda. Alam mo yung Cancer man talaga ang ganda. Super. Yes. Okay. Oops. Tingnan natin. Ano yung... Wow, na-amaze ako dito. Congrats pala sa mga ikakasal, ha? Congrats talaga. Kasi it's about na parang nagpaplano siya, makabawi, makapera. Meron nag-iipon para pakasalan ka. Meron nag-iipon like magbili live-in na kayo. Bibili siya ng ticket and meron na siyang ipon. Like something ganon. Okay? And may nakikita din ako coming baby. Hello ko. Pero kung hindi nyo na kaya magbuntis, huwag kayo magpapabuntis. Oh, wow! Wow! Ang galing naman nito. Perfect. Well, it's kinda amazing, nakakatuwa.
May something eh. May parang regalo or may mana siyang makukuha. Lupa. May isyong lupa. Yes, or I think meron ako nakikita dito na parang special din yung ano mo. Parang mama's boy ba yan yung person mo or love lang talaga siya ng family. Parang may mana eh, something. Yes, parang ganon. And ano ang energy ng person mo? Of course, ito energy mo yan ha. Natin lahat, mga madam. Wow! Good luck ha. Good luck. Good luck talaga. Manifestations talaga nyo yan ha. Talaga. Something Wheel of Fortune, iikot at makakabawi kayo. Yes. Yan. So, kung nag-a-apply kayo or kung sino man na nag-a-apply anak nyo or kayong gumagasto, ituloy nyo po yan. Kasi it's something talagang miracle. Wow. Wow na wow. Wow. <laughs> Oh my God! Something na tao. Ito mana rin. Oh my God. There's something na parang posisyon, pwede. Wag kang mag-stay dyan. Move. Move talaga. You find better. May something. Umalis ka dyan sa comfort zone mo. Pakawalan mo yung sarili mo. Okay? Paalisin mo talaga yung mga yan. <laughs> Yung mga lahat ng fear mo, yung takot mo. No, stop it. Huwag ka na daw umiyak. Relax. Mag-iiba ngayon. <laughs> Tandaan, nakuha nyo si Wheel of Fortune. Okay? Ang cute. Wow. Maraming opportunity. But, even though maraming opportunity, there's something, someone na nagpapagulo sa person mo. Yes. Talagang hindi mawawala to, yung impacta na to. Ano? Talagang may jealous, merong babaeng gumugulo or guguluhin ang kaisipan. Okay? May mga ganun eh. Okay? So, meron din ako nakikita dito na parang, Hinahanap-hanap niya yung attentions mo. Yes. Gusto niyang bumalik na kayong dati. Gusto niyang mag-travel, gusto niyang magsaya, gusto niyang iparamdam sa'yo kung gaano kasaya. Yes. Ay. <laughs> Okay, so, sige lang. Queen of Pentacles. Wow, someone na. May gamit ka ata doon nakatago sa ex mo. Inaalala niya yon. And naalala ka niya doon sa bagay. Nakatingin ako sa camera, baka magtaka kayo ha. Yes, kung kita ba dito. And may gamit, I think, ay, speaking of gamit, pag tayong OFW, nagdadala kayo ng gamit ng person ninyo or lumayas siya, umalis siya, tapos kumuha kayo ng gamit niya, hindi po yun maganda. Yes, mas lalo pong lalayo yung person ninyo. Commonly, yung naririnig ko is yung mga brief, pantalon, damit. Yan. Mga naririnig ko sa kanila. So, hindi po yan maganda. Hindi po totoo yan. Yes. Kung may mga panty kay, kung ay mga lalaki dyan, okay, mga babae dyan, okay. Kaysa yakapin ninyo, kaysa kung ano nang gawin nyo doon, get a jar, okay. Hindi ko alam kung na-upload ko to sa Facebook, sa YouTube ko, but sa Facebook parang na-upload ko to. Kumuha kayo ng jar, full moon yung gawin, yung panty or brief, ipasok nyo doon. Malinis, mas maganda po malinis. Hindi po totoo yung madumi na kailangan ng doon, yung baho niya, yung ano niya, no. Okay? Pasok nyo doon and i-ano nyo po yun. Full moon, then get some pink candle or red. Okay? And then, yung jar na yon, sinuksok mo yung gamit niyo doon, patakan nyo po yun ng, yung alam mo yung panglock, patakan nyo po yun ng kandila. But make sure bantayan nyo, of course, kasi baka naman magdelikado kayo. Patakan nyo lang yun, patakan nyo lang, patakan. Okay? But during the ritual, na, hindi yun ritual, but ano ba, paano ko ba explain? Yung bagay na ginagawa nyo, yung moment na yon, dapat hindi kayo galit, hindi kayo malungkot, don't expect too much from universe. Sabihin ninyo, I surrender lahat sa'yo. Binibigay ko na po sa'yo lahat. Kayo na po ang bahala, mga anghel sa kalangitan.
Yes. Okay? Yun po yung gagawin ninyo. Then pagkatapos, pag natunaw na, na-sealed na, may tumutulo. Kailangan ba i-sealed? No, no, no need. Kailangan lang matuluan pag natunaw ang kandila. Tapos, bukas, next time na naman kung gusto nyo. Kasi full moon, minsan 3 days or 2. Yan. Full moon, yung ano niya, okay? Depende po sa inyo. But, every full moon, pwede nyo po yung papatakan. Yun. So, wag lang bad intentions. Kasi kung bad intentions, hindi po yan siya magkatotoo. Okay? So, meron akong in-upload din na pangpabalisa na music or nandyan siya, nakapost siya. Pumunta lang kayo sa Facebook, ay, sa YouTube account ko. Scroll nyo po yun doon, pampabalisa Miley Tarot. Lalabas po yun. Yun. Kahit tingnan nyo po doon sa mga comment sections, ang dami pong natulungan natin. Yes. Okay? So, ngayon is sa Monday sa ibang bansa. Tuesday tayo dito. Bukas Wednesday na, Tuesday sa kanila. So, pwede pa naman yung gawin yun. Ulitin nyo lang. Okay? Sa full moon nyo, pwede nyo, ma'am, pwede ko bang gawin? Then, ibibilad ko sa full moon kapag full moon na. Yes na yes, yes na yes. Yes. Okay? So, good luck. And ang ganda ng reading nyo, ha? So, meron ako nakikita parang, sorry ha, kasi lahat naman ng cards meron talagang revert na meaning. Ngayon ko lang napansin, I think kinokontrol ng third party ang kaperahan ng person mo. So, mag-ingat. Okay? Kapag sa tingin ninyo na hindi nagsusustento or something, parang nag-iiba yung pagpapadala ng kaperahan, mag-ingat na po kayo. Kailangan nyo po yung bantayan. And may nakikita akong halaman. I think something may halaman dyan sa'yo. Nag-connect lang tayo. Yes, and halaman. Wag kayo magkuya ko. Yes, may nakahiga, may basa ang buhok. Yun, may parang ang lakas ng tibok ng puso mo. I can feel. Yes, teka lang ha, para sa mga kinakabahan or natatakot, ano yung energy ng person mo? Tingnan natin, kalkal. Actually, for kaperahan ng lumalabas dito, but meron naiinggit sa kanya, may nakakaaway. May slight na problema lang. Siguro sa trabaho yan, hindi yan sa inyo. Ano yung emotions? Oh, happy siya.
Yeah, during reading na ito, maririnig mo, okay siya. Yes. Okay siya sa kaperahan ngayon. Actually, binibless to. Di ko alam kung may you are dealing with a person na may kaya or ikaw yung nagbihis sa kanya. Ikaw yung dahilan kung bakit meron siya. Yan. Ang galing. Yes. Ang ganda, bawat buksan ko, ano pa bang isasabihin ko sa inyo? So, may magbabalikan, may ikakasal. Ang ganda ng reading na to. Then, someone na meron ipapadala sa inyo ang Panginoon na makikilala ninyo. At that person is talagang golden ang puso. Ang ganda nito. So, magbasa lang po ako sa mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming salamat po sa lahat. Lahat ng ginawa mo sa akin. Hindi po ko kayo mababayaran sa laki ng utang na loob ko po sa inyo. Inayos mo ang pamilya ko. Worth it po ang gasto ko po sa inyo. Talaga naman, ma'am. I love you. Hindi po napagod ang luha ko sa kaka-manifest. I mean, sorry sa luha. Baka ano lang na luha. Baka katawan to. Na-miss, ano niya eh, na-miss type niya. Parang siguro, diba minsan yung phone natin nag-auto-type yun. So, asan na ako? Okay, yun. So, buti na lang ay hindi ako sumuko. Ayan. So, maraming maraming salamat sa mga gustong magpapareading. Of course, ang inyong lingkod, Miley Tarot. Meron po akong best friend. Try nyo po yon. Meron po siyang, meron din po siyang, ano ba tawag dito? Kakayanan. Mas maganda po yung magbabasa sa inyo na meron pong gift. Okay? Meron siyang visions and nagmamanifest po siya. Malamig po ang kanyang bibig pag nagsasalita siya. Talagang nagkakatotoo. Okay? Actually, kapag talaga good intentions tayo, mabuti tayong tao, ang puso natin malapit kay Lord. Kaya yan. So, meron din naman akong ganon. But, which nga lang talaga. Meron tayong ginagawa para maraming mas matulungan. So, yan si ma'am. May kakayanan yan, but napakabising tao po yan. Okay, again, maraming salamat. I love you. Huwag po kayo mag-alala. Sa mga gustong magpa-reading po, hindi lang po yan basta reading. Nagtatanggal po ako ng blockages. Yes, of course, sulit po yung bayad ninyo dahil meron pa po kayong pangpabalisa sa person ninyo. Kinakausap ko po yan, pinaparealize ko po sa kanya kung ano yung mali niya. Okay?
Na hindi mo dapat kailangan maranasan yung mga ganyang bagay na yan. Okay, so maliban doon yung blockages, and syempre nagmamanifest din po tayo para sa positive outcome ng inyong presence of na expecting kung ano man. Okay? So, good luck. So, sulit po talaga ang bayad ninyo. Maraming salamat, Mama. Sino nag-message kanina? Hindi ko na mababasa lahat. So, siya na nga. Marami po talaga tayong client na natulungan. As in talaga. I love you, ma'am. I love you, I love you, I love you talaga. And sa mga client ko na hindi ko masyado nare-replyan, pasensya na, huwag kayong magtampo, but message lang po kayo if ever na meron kayong concern. Para sa mga ex-client ko po yan, okay? Para sa mga bagong client ko naman, mga admin po ang kakausap sa inyo, automatic po sila po ang mag-schedule ng ating reading, okay? Again, hindi lang po yan basta reading. Marami po kayong benefits na makukuha. Especially doon sa isang malaking, wala pong mag-free po sa inyo na magtanggal ng kamalasan ninyo or yung blockages ninyo, mga mahal ko. So, I love you all. Bye!